Ito mga kabrad, oh. Iba yung ating pinto. Ayan. Ito pa, delikado pa yan, oh. Yung pader na yan. Posible, bumagsak din yan. Ayan. Yung gilid ng bahay namin, ayun yung malaking pader. Kaya mga kabrad, isang napakaulang araw muli sa atin lahat. So, meron nakakalungkot na pangyayari dito sa ating lugar. Dito mismo sa gilid ng aming bahay, yung pader ng ating kapitbahay dito gumuho. Ayan. Ayan nangyari. Dire-diretso dito sa aming loob. Ayan. Kaya dito sa ngayon, hindi kami makakalabas dahil barado yung dinadaanan namin doon. Tsaka siyempre meron din kuryente na naputol. Kaya hindi pa kami makalabas, tapos maulan pa ngayon. Ang laki naging damage din kahit paano dahil dito. Ayan yung motor ng bayaw ko. Dali rin. Ayan. Buti itong aking motor na to, hindi siya nagkaroon ng damage. Ayan, ang laki ng mga adobe na bumagsak dito. Nagulat na lang kami kagabi dahil meron parang sumabog. Yumanig itong bahay namin dahil sa lakas ng pagbungad namin, pagtingin namin dito. Ayun, ano nga, pala, gumuho na yung riprap ng kapitbahay namin. Tapos, yun nga, meron sa pader natin dito sa loob ng bahay. Dito wala kaming kuryente ngayon. Ayan, madilim. Napakadilim. Dito sa taas, meron din damage na tumalbog yung malaking bato. Tumama dito sa pader namin. Kaya meron siyang crack. Ito mga kabrad. Kami nga ng misis ko, hindi nakatulog kagabi. Ito mga kabrad, yung pader na dati napakataas. Ngayon gumuho. Ayan.
Ayan, no. Yung riprap nila rito, ayan, bumagsak. Puro adobe. Ayan, napaka sobra kasing taas ng tambak. Siguro hindi na kinaya ng lupa, ng pader. Kaya bumigay yung riprap. Ang taas kasi nito, mga kabrad, siguro nasa, mula sa sapa ito, nasa mga 20 feet. Ah, hindi, hindi lang. Nasa mga ano to, 30 to 40 feet mula doon sa ilalim ng sapa. Ang taas ng riprap nila. Ayan. Tapos ito, na-damage yung sayero natin. Mamaya iikot tayo doon sa ano. Wala nang may kukunin ako tsinela, ano. So ayan, mga kabrad, aakyat tayo dito sa bubong. Tingnan natin kabuuan. Ayan. Ito, mga kabrad, oh. Hindi kami makadaan doon dahil ano nga, barado ang riprap. Yun yung gumulong na pader. Ito pala yun, no? Kaya pala. So ayun, mga kabrad, ito nga. Hanggang ngayon eh, maambon-ambon pa rin dito. Ayan. Lakas ng bagsak ng ano rito. Ito kasi, mga kabrad, sapa yan. Ayan, makapansin nyo, ayan. Kaya buti na lang kahit paano, hindi na-damage yun dito sa gawi ron, hindi bumara doon. Kaya yung tubig, tuloy-tuloy lang yung agos. Dahil ang ilalim niya, puro bato yung lumaglag.
Buti na lang at mga sunod-sunod na araw na yan, natangay na yung mga basura. Kasi kung hindi natangay yan at bumara dyan sa mismo sa sapa na yan, ay aahon ng tubig. Papasok doon sa loob ng bahay namin yan, mga kabrad. Ito, ang laki ng riprap nila yan, yan, no? Yan ang gumulong, gumulong sa loob ng bahay, sa gilid ng bahay namin, mga kabrad. Sa baba, meron din tayong nadali doon na yung wall. Na-damage din yung wall natin doon. Ito nga, ito naman, kaya ito nag-crack. Tumalbog yung malaking bato, tumama dyan. Yun yung nando sa ibaba na halos yung wall nung riprap, buo siyang gumulong. Ito sa second floor kasi ko, mga kabrad. Dito wala rin kuryente, nagkadamage sa kuryente, tsaka yung ating tubig. Karoon din ng problema. Kaya dito madilim. Kaya doon sa may pader din na yan, meron din tayong ano dyan. Yan. Diyan pader na yan, mga kabrad. Yan, may crack yan. Diyan sa papaganon. Tumama dyan yung pader mismo nung riprap. Yan. Kaya ito, yung bayaw ko, masama loob. Dahil yung kanyang motor hindi pa niya nagagamit. Nawasak na. Ayan. Huwag mo na kayo dyan may sa ano. Kasi yung kuryente dyan, di pa natin ano yan. Huwag ka, Brandon, dyan muna. Ayan, mga kabrad. Yan yung pader na yan. Tan, pakiilaw mo nga anak tong ano. Ito to, para makita lang natin ko. Ayan, mga kabrad, yung tumama sa ano natin. Dito, mga kabrad, may poste dyan na tubular na merong buhos na ano. Ito nga yon. Ayan, nakabuwal. Buti hindi tumama doon sa motor natin doon. Tapos ito, yung pader na yan, nandun sa taas yan, gumulong dito. Kaya parang may sumabog noon, tapos biglang brown out kami rito. Yung kapitbahay namin doon, nag-alala ako sa kapitbahay ko dito. Yung mismong ano na to, yan, may bahay dyan. Kaya lang, nung pagbukas ko ng pinto kagabi, nakita ko parang nilamukot na yung bahay niya. Akala ko, daganan. Buti na lang kamo pala na Nararamdaman niya na nung gabi na parang merong problema na nga na gumagalaw yun, no? Kaya hindi na siya nag-stay dun sa kanyang bahay. Kaya salamat sa Diyos dahil ligtas siya. Walang nasaktan kahit paano. Itong mga gamit, gamit to, napapalitan. Pero buhay natin, hindi. Ano, mga kabrad, oh. Ang laki niyan. Galing dun sa taas yan. Gumulong dito. Brandon, huwag ka mananak dyan. Nak. Yan, buti na lang ito. Walang na-damage dito sa dalawang motor natin. Itong motor natin na Enduro na nito, doon kina niya, anak. Ito yung kabagong decals pa lang natin nito. Buti hindi nahagip ng ano, naharangan siya nung kulungan ng aso. Tapos ito, umiwas doon sa pagpalo. Pero kung tutuusin yan, andun siya yung poste na yan. Buti na lang hindi pa ganun. Kung dumiretso yon, sigurado durog tong ating motor na to. Tsaka yung isa nating motor doon, hindi nadali. Yun lang sa bayaw ko, ayan. Hindi pa nagagamit na yung binili niya, wasak na. May tinawag ko nga yan, ano, likod. Ayan, ayan, ang mga kabrad. Oh, ayan. So, ayan, mga kabrad.
Nagbukas itong ilaw, nagtitipid nga tayo sa ilaw.
Tapos itong bubong natin, buti na lang, yung pagkaka-welding dito, hindi siya, ano, yung kumbaga, natanggal siya mismo dun sa may pagkaka-welding. Ngayon, kung hindi natanggal at kapit na kapit doon, sigurado collapse to. Dalawang poste kasi yung ano natin dyan, nabuwal. Yun nga yung isang poste, tumama doon sa motor ng bayaw ko. Ayun, doon. Yun ang tumama. Kaya kami ngayon dito, mga kabrad, para kami rito, ano, dahil hindi kami basta makalabas. Dahil sarado. Kamukha yung isang, yung makipansin niyo yung pader na yon. Yan. Anytime pwedeng gumuho yun. Malaki yan, mas malaki yan. So, kaya salamat nga sa Panginoon at walang nasaktan. Yun ang isa namin pinagpapasalamat dito. At tapos kagabi galing pa yung mga apo ko rito at saka yung mga anak ko galing dito. Diyan sila dumadaan. Naganap to kagabi mga 11:40, mga ganun ang nangyari yan.
Sila dito dumadaan dyan. Umalis sila mga 10. Buti na lang minsan kasi mga kabrad, yung mga anak ko inaabot yung lalo yung anak kong babae, sila Axel, sila Ron. Minsan umaalis yun alas 12, ganyan. Buti na lang mga kabrad at hindi sila natsyempohan dyan. Kung natsyempohan ako, malamang may nangyari hindi maganda dito. Yun, yung gilid na to, daanan yan, tapos aakyat doon. Yun, sarado kasi yan mga kabrad. Kaya ngayon, hindi muna tayo siguro makakapasok. Papaalam muna tayo dun sa kay pastor na hindi tayo makapasok muna ngayon. Kasi ngayon mga kabrad, patuloy pa rin ang pag-ulan. Yun pa rin isa nating inaano rito. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan. Ang mahalaga lang, yung ilalim nito dahil hindi pa magagawa ng action ngayon. Dahil siyempre umuulan. Ito ang isa kong nakikita rito. Lahat yan ija-jackhammer. Tapos imamano-manong iakyat doon yan. Doon sa taas na yan. Yan ang nangyayari niyan. Medyo malaking trabaho to. Hinihintay lang din natin yung ano ng may-ari, kung anong kanyang unang hakbang para dito sa nangyari dito sa atin, dito sa lugar na to. Ito mga kabrad, oh. Iba yung ating pinto. Ayan. Ito pa, delikado pa yan, oh. Yung pader na yan. Posible, bumagsak din yan. Ayan. Yung gilid ng bahay namin, ayan yung malaking pader. Ayan. Tapos ito, yung pader na ito, isang buo yan hanggang dun. Ayan, ayan. Tapos ayan, naputol dun. Kaya tayo walang kuryente dahil ayun, tinamaan yung ano ng kuryente natin. Tapos ayan, umuulan pa. So ayan nga mga kabrad, maraming maraming salamat. At unang-una sa lahat at walang nasaktan. Nasira lang yun sa ating dito sa bahay, pero yun, sabi ko nga, napapalitan, pero ang buhay hindi. Kaya salamat sa Panginoon dahil hindi kami pinabayaan. At yung aming kapitbahay rito, na si Paring Joseph, buti na lang wala siya dyan. Kaya muli, maraming maraming salamat po sa ating lahat. God bless po.